Yung inyo pong anak, yung tricycle driver, may sinasakay na pasahero. Nagpaimbestiga po kami, may record po itong pasahero.
May kaso po siya ng robbery snatching po noong 2015. 2020, robbery with violence, illegal possession of firearms. Meron ulit siya, sir, na robbery snatching, sir. Tapos meron ulit, sir, ng 2021 robbery snatching naman po.
Apat na robbery.
Papailan po natin ng asunto. Kung sino man ang dumukot dyan, sir, eh, yun po yung tututukan namin ng investigasyon namin.
Okay.
Sabi nga po dun sa kung wala pa yung bangkay ng kuya mo, hindi aandar yung kaso. Nawala na po tatay ko, sumunod naman kuya ko.
Po, sasama namin kay Colonel Ibay. And then sa Senado din po, i-involve natin para mas lalong mapalawak po yung gagawin natin pag-imbestiga.
<laughs> Sana po makita na kuya ko, Senador. Salamat po.
Ma'am, magandang araw po sa inyo. Ma'am, na-mention nyo na ito pa lang si Francis, which is yung pasahero po ni Kuya Michael, ay na-involved din noong October 7 sa pagkakahuli. So, Ma'am Rose, pwede nyo po bang ikwento sa amin ano yung nangyari noong October 7?
Bali nung October 7 po talaga, may ninakawan dito si Francis na bakal.
Mhm.
Ngayon po, nagsumbong yung ninakawan, dinala po sila sa barangay. Ang kasama po nung Francis nung araw na yun, yung bayaw ko naman sinakay sa tricycle. Ngayon, nung kinuha na dun sila sa barangay, may pulis na kasama na. Ang sabi nung pulis, ano na gagawin dito?
Mm.
Itutumba ba o ikukulong?
Mm.
Sabi daw nung EXO, kulong na muna.
Mm.
Ayun po yung pagkakasabi.
Mm. And then, nung October 7 po, ganyan yung nangyari. October 8 naman nangyari doon sa iyong kapatid na si Kuya Michael. Ano po yung nangyari nung araw na yon?
Si XO pumasok dito sa looban. Unang pinasukan niyang bahay, yung Francis. Ang sabi nung ano daw, kinuwento po sa akin nung kapatid, narinig daw, Francis, benta ka ng ano, ng bakal, may ibibigay ako sa'yo. Benta mo dun sa Kapulong. Ikaw lang ah. Sabing ganun nung XO. Ngayon, mamaya na nung, sabi daw nung Francis na antok pa ako. Lumabas ulit siya. Mga ilang oras or minuto, bumalik ulit. Ang nakita niya, kuya ko po, nung araw na yung kuya ko naman po, naglilinis ng bentilador. Michael, gisingin mo si Francis, sabihin mo may ibebentang bakal. Kaya ang ginawa po ng kuya ko, pumunta dun sa bahay ni Francis, ginising. Paggising po nung araw na yun, ang sabi nung Francis, di lumabas na. Tara, Kel, sabay mo na yung yero mo.
Kaya ginawa ng kuya ko, sinabay na yung yerong kalakal niya din.
Okay. Yung araw na rin po yun ay is na nabalita na po na missing na po yung dalawa.
Bali, opo, nalaman lang namin ng mga hapon na naghanap, no?
Mga 4:00 na po kami.
Hapon. Siyempre, babalik na yun, junk shop lang po eh.
Sa tingin niyo, ma'am, ano po yung involvement dito ni XO sa kasong ito?
Ay, inaano po namin bakit binigyan niya ng bakal, saan po nanggaling yung bakal at manhole pa po ng government. Para saan po?
Paano niyo, ma'am, nalaman na or na-identified na yung bakal na yun is yung manhole na ginagamit po na?
Marami po nakakita sa labas na ano, kaya tinanong ko talaga bang manhole? Oo, maraming, maraming nakakita, maraming nakarinig.
Ma'am, ito si Francis, alam ba dito sa lugar ninyo na gano'n na talaga yung ginagawa niya, kumukuha ng bakal or kung ano-ano man, tapos ibinebenta sa junk shop?
Opo, opo.
Oo. Si Kuya Michael ba?
Tricycle driver lang po talaga.
Opo. Pero si Kuya Michael ba at saka yung bayaw mo, alam po nila na gano'n talaga yung kalakaran na ginagawa ni Francis?
Opo, siyempre sa kagustuhan din pong kumita dahil minsan pag sumasakay po yun, nagbabayad. Sa sobrang dami yung nagta-tricycle dyan, talagang paunahan lang po silang makasakay.
Nanay, kamusta ka naman po ngayon?
Hindi ko po makaiisip sa anak ko. Masakit po eh. Di po pa bali mawala ng pera. Wag lang mahal mo sa buhay ang mawala. Di po ako nakakakain, nakakatulog kaiisip. Gawa ng kamamatay din lang po ng asawa ko. Tapos yung anak ko naman po sumunod naman. Ayam lang po katulong-tulong ko, ma'am. Pagpupunta akong Divisoria, hinahatid po ako para mamili. Pagdating dito, nagwawalis po sa barangay. Sige nanay, magluto ka na ng paninda. Ako na magwawalis. Ganyan po nawala yung anak ko, di na po ako nakakakilos, ma'am.
Ma'am, si Kuya Michael ba, nagkaroon ito ng history or nagkaroon ng record sa barangay?
Ano lang po, away lang po nila magkapatid. Yun lang po. Pero wala pong ibang record dito sa barangay yung anak ko. Nakakatulong pa nga po, ma'am, dito sa barangay pag may emergency po kahit anong oras, ginigising po anak ko para ihatid sa hospital yung mga nag-aagaw buhay. Kung sino man po ang nakakakita sa anak ko, pakiano na lang po na makabalik ng buhay ang anak ko. Napakasakit po mawala ng anak. Lalo po'y wala na yung asawa ko. Ayan lang po sama-sama ko rito sa buhay. Mga anak ko man pong iba, may mga pamilya na. Yun lang po inihiling ko. Michael, kung napanood mo man kami, sana makauwi ka na rito. Akala mo nag-aalala na kami simula nung mawala ka. Di na kami nakakatulog kaiisip. Huwag mo sabihin na hindi ka namin nahanap. Simula nung October, hanap na kami ng hanap. Nakakarating na kami sa Infanta, Quezon, Bicol, Bulacan. Pag may nababalitaan kaming patay, nangungutang ako pamasahe para mapuntahan. Nagbabaka sakali, sabi ko, kahit katawan man lang makita ko na, mapapanatag ng loob namin.
Michael, mahal na mahal kita. Umuwi ka na.
Nananawagan po ako. Kung sino po nakakita sa kuya ko, ipagbigay alam niyo na lang po sa Raffy Tulfo in Action. Kuya, kung nasaan ka man, kahit minsan nag-aaway tayo, mahirap. Nahihirapan na kami, lalo na pag umiiyak si nanay, hindi ko na alam gagawin ko. Hindi na kami makakilos. Sir Raffy, sana po matulungan niyo po kami makita na kuya namin.
Sir Raffy, maraming maraming salamat po sa ginawa niyong tulong sa amin. Sana po, mairegalo niyo lang po sa amin na makita yung anak. Maraming maraming salamat po sa tulong niyo.
Okay, Nanay and Ate Rose, tayo po ngayon ay tutungo na sa Manila Police District gaya po ng ipinangako din ni Idol Raffy as well as po ng ating District Director na si Colonel Ibay para po makapagbigay na kayo ng statement at patuloy na maimbestigahan tong pagkakawala po ni Kuya Michael.
Magandang hapon po sa inyo. Nung araw po na nagpunta kayo kay Senator, immediately nag-create na po ang ating District Director ng Special Investigation Task Group. Masama po ang CIDG, yung Homicide section po rito at Station 7 at ako. After po ng programa nyo, dumiretso na po kami doon kaagad sa junk shop na sinasabi nyo po sa programa. At meron nga po tayong witness doon na hindi marunong magsulat at magbasa, di ba? Na-meet nyo naman po siya. So napatunayan po natin doon sa ating investigasyon na talagang kinuha po yung inyong mahal sa buhay doon sa harap ng junk shop noong October 8. So nung araw din po na yon, nireview na po namin lahat ng CCTV. Yung investigador po natin pumunta ng MMDA, MDRRMO, lahat po na pwedeng makuhaan ng CCTV, ginawa na po natin. Tapos talagang unfortunately wala ho kaming makitang CCTV footage, ma'am eh. And then, si Barangay XO po, pinuntahan na po namin doon. Yung sinasabi niyo po na baka makapagbigay ng linaw, kinausap na rin po namin. Nagbigay din po siya ng affidavit. Nandito po, na sabi niya, isa rin daw po siya sa nagpahanap kaagad nung nawawala yung inyong anak. Kinalulungkot ko, ma'am, nagulat din po kami. Ang dami po pala nilang record sa barangay. Parehas po sila. Meron po kaming 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Puro theft. Tsaka yung pagbabanta at estapa na record nila sa barangay. Tapos, nanay yung anak ninyo, meron din po kaming nakuha. Attempted homicide.
At saka child bullying po. Ma'am, hindi po record namin to ha. Record ng barangay sa blatter. Ito po yung blatter. Galing po sa barangay. Pero wag po kayong mag-alala, ma'am. Hindi ho kami tumitigil maghanap ng maghanap. Kasi tinatanong pa ho namin yung mga possible na pwedeng magturo kung sino itong mga kalalakihan na to. Naka-helmet po kasi sila. Sabi ko nga po, napakahirap po na may makuha man kaming CCTV, eh naka-helmet naman. Pero hindi ho kami nawawalan ng pag-asa.
Ramdam po kasi namin, pamilya po kami at kalugar po namin yung XO. Nung araw po na nawala ang kuya ko, hindi na siya pumapasok sa looban. Iwas na po siya sa amin. Hindi tulad dati nung wala pang pangyayaring ganyan. Lagi po siya nandun, nakikipagkwentuhan kung ano-ano. Ngayon, kada makakasalubong niya kami, umiiwas na po siya. Bakit niya gigisingin yung tao at bibigyan niya ng manhole ng government? Bebenta yung bakal.
Base sa kanila, sir, yung manhole po na sinasabi po na binigay po is hindi po government property. Improvised po na manhole po ang binigay po ni EXO po nung araw na yon. Na which is na hiningi po pala ni Francis po sa kanya.
Ma'am, ganito, hihilingin na rin po namin yung tulong nyo. Baka po meron kayong mga kapitbahay, kaibigan doon na natatakot, pumunta po sa aming himpilan. At poproteksyonan po namin sila para once and for all, matapos matuldukan natin ito.
Opo, kaya hindi po kami titigil hanggat walang hustisya yung kapatid ko.
Sige po, naiintindihan ko po.
Hirap na hirap na po kami. Hindi na po namin alam kung saan kami pupunta. Kahit kahit saan po, nakakarating na po talaga kami. Pag may nababalitaan nanay ko, kahit napakalayo, pupuntahan po namin. Masigurado lang namin kung sila ba talaga yung patay na yun. Ang hirap po mawalan ng mahal sa buhay na hindi namin alam kung na paano na po. Sir, natatakot na rin ako sa buhay ko dahil alam ko may kinakalaban ako na hindi lang siya ang may ano niyan eh. May ulo pa po talaga yan. Alam namin, ramdam din namin.
Kukunin po ni ano yung investigador yung numero nyo. Kung hindi ho kayo ligtas doon sa piling nyo, gagawa po siya ng paraan, doon kayo makapag-usap sa walang nakakita, walang nakakakilala sa inyo.
Colonel, sa stage po ngayon ng investigation, masasabi ba natin na ito ay simpleng pagkakawala lang o meron po kayong possible angle na po kung ano tong kaso na to?
Siyempre ma'am, based po kasi doon sa record ng mga nawawalang biktima, hindi ho natin iniisang tabi yung gano'n na bagay na baka pinaghigantihan sila o may mga galit po sa kanila kasi nga may record na po sila sa barangay na pagkarami-rami. Yun po yung malaliman pa nating iniimbestigahan. Kaya nga humihingi na rin po kami ng tulong sa kanila, baka mayroon pa po silang kakilala dyan na natatakot lang magbigay ng impormasyon sa amin.
Colonel Tumibay, ano naman po ngayon yung further instruction po from sa ating district director na si Colonel Ibay?
Unang-una, i-assist itong mga complainant natin at mag-imbestiga pa ng mas malaliman. Pinapangako niya, hindi po titigil ang kapulisan hanggat hindi po natin na-re-resolve yung kaso na ito.
Nanay Rosemary and Ate Rose Ann. So, now is the right time i-open up sa kanila or i-divulge po sa kanila yung mga information na yan. Just keep in touch po sa ating investigator na si Corporal Manaloto.
Patuloy pa rin po kami gagawa po ng pag-iimbestiga lalo na po sa nangyaring insidente na to. Mas maganda po makipagtulungan po kayo sa amin upang magawa natin lahat ng posibilidad na maaaring nangyari dun po sa insidente na to. Ngayon po, lahat po ng mga possible na witness pa is mas maganda makausap po natin, makuha po natin ng affidavit para magbigay linaw po sa insidente.
Sir, umaasa po kami na magkakaroon ng linaw yung pagkawala ng kuya ko. Tulungan niyo po kami. Parang awa niyo na po. Makita lang namin sila kung meron na dyan pa o wala na. Makita lang namin yung katawan nila, okay na kami. Mabigyan lang namin sila ng katarungan, sir. Okay na kami. Kaya talagang umaasa po kami kay Senador Sir Raffy. Siya na lang po makakatulong sa inyo po mga kapulisan. Wala na po talaga kaming pag-asa.
Sir, ngayon po na naibigay na natin yung mga updates sa mga relative po ng ating missing person, ano na po kaya yung next step ng ating kapulisan regarding sa case na to?
Yung ano ma'am, yung mga information na binigay nung mag-ina, kukunin namin tapos i-ano pa namin, baka doon makakuha tayo ng mga lead na. Kasi sa CCTV, medyo matagal na eh. So yung mga information na dinivulge nila ngayon, hoping kami na baka may makita kaming lead doon, may makuha kami magkalinaw.
Colonel, meron naman po ba kayong mensahe para po sa mga nakikinig kung meron po silang information, ano po yung nararapat nilang gawin?
Huwag po silang mag-atubiling puntahan kami sa Station 1. Hinihingi na rin po namin yung tulong nila kung mayroon po silang impormasyon na importante na makakapagbigay linaw ng kasong ito. At sinisiguro din po namin na yung kanilang seguridad at yung kanilang pagkakakilanlan ay aming iingatan. Maraming salamat po kay Senator kasi ako po ay nanonood ng kanyang programa. Napakarami po talaga niyang natutulungan. Lalo't ngayon pong senador na siya, mas lalo pa po siyang maraming natutulungan.